Upasan na. Si, wala. Bilig mo. Ya, ya, pambisa ka tayo. Nakapitutan. Sa. Pili mo, pili mo. Pagmulmulagat ah.
Yan.
Mulablabanan. Pikit lang mga ka sa ano. Sa kapangyarihan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo, tinatawag. Leberos ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakait makipag-usap, makamata miak mikalernam, sundin mo ako't sukuan, pumasok ka sa katawan na ikaw namiminsala. Hu!
Apo. Apo. Aray.
Katawan mo, patayin ka.
Apo. Aray ko.
Ikatan mo, patayin ka.
Aray ko.
Ha?
Aray.
Ikatan mo saan?
Aray ko.
Agasam? Problema mo, business. Sika nga sumani dita, agasam tayo ito, patayin ka. Ha? Wala ka na masasaaw. Mamaya, mamaya, ginagamot ko lang ito. Tatapusin ko na ito mangkulam na ito. Sige, pagpag. Pagpag. Pagpag, tanggalin mo lahat nilagay mo. Mamaya, Jesle, alam mo natin pa lang ubeng. Sige, ikatong. Mabalin nga makasarita ka, no apay kaskastam, nabasol na. Galit, inggit.
Aray ko.
Galit, inggit. Sagot.
Aray.
Ha?
Aray ko.
Galit, inggit.
Aray.
Hmm. Tam sa balit aura na. Nya. Kidlat.
Apo. Diyos. Aray. Apo. Diyos ko.
Hindi ka sumumpat ha, tapos matitigong ka. Hmm. Sa balit eh, kalaban mo ta, berto ka kalaban mo ta. Tarakan kan. Hmm. Nya basol na. Nya basol na.
Oh.
Galit, inggit. Sagot. Ano tangkeng? Kamag-anak ka ba? Kaya ayaw mo magsalita?
Aray.
Kamag-anak?
Aray ko.
Sagot.
Aray.
Ha?
Apo.
Wan saan?
Apo.
Ha?
Apo. Diyos ko.
Katam namin nasaksakit. Kamag-anak? Wala din. Sabihin, tira, mabay ka. Pigay ka, pigay na ito, yung mga kuha mo lagi bagay na. Tayin tayo na natin. Ano, papatayin na lang kita, hindi na kita bibigyan ng pagkakataon pa magbago. Pag pinatay kita, hindi ka na makapagbabago pa.
Magisalita ka saan? Apay kaskastam, kagurguram mo niya, umapal ka. Ha? Sige, pagpag, katam. Niya, ati di ati nga mangkukulam niya. Nila unang pagkaskastam niya naman niya. Makasara ka tare, pero ko mga bagito ta, nga nabibigsan niya ma'am. Hmm, tanangakas to yan. Siguro, kinaya-kayam lang ya. Mukha ni Commander sa tao, patay ka talaga to yan. Hanggang makawarta ka bagay, hindi ka kamatayan. Hindi ka makitungtungan niya. Nalakalakas asaaw. Subla ng pay.
Apo,
Agsubli ka pa sa anay. Ha? Subla ng pay. Talaga mo ah. <laughs> Nayunan tayo man mga gabay. Kalaban mo ti tatlong persona to eh. Aram, akdam, aksadam, adonay, adam, adadam, aradam. Idios, gidios, didios, Diyos, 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 ego, sum gabinet, Diyos, mitam, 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 lamurok, pilam, pilam, buwa, miximiraw. Nayunak pa ko lang araw din. Mm.
Apo, Diyos ko. Aray.
Tara, kasam!
Apo, Diyos ko. Aray. Apo.
Kaya mo, nayunak pa eh.
Mm, aray.
Sige, pagpag. Nya.
Apo, Diyos ko.
Pula-pula ko talaga. Nayunak pa tikilat. Ikatim amin ngayong kabil mo. Sige. Baka gibati ka pa ikaw.
Apo.
Parta ka, kaya ang nervyosak, maayapak di espada ni San Miguel.
Aray ko, apo. Mm, mm. Apo, Diyos ko.
Mapatay ka nga din ang oras. Pinungwan, pinungwan lang mo na. Hmm, naunahan ka tata, hanggang makatakas tata, ta. Igim ko tibiyag mo si kamangkulam ka, ano, agloko-loko ka. Hindi na kabisitan, takitaan. Apay kaskastam, mo pa rin uh, mamuan, apay kaskastam.
Aray ko. Aray ko.
Galit, inggit.
Aray ko. Aray.
Galit, inggit.
Apo, Diyos ko. Kasi aray, apo.
Ha?
Diyos ko.
Bilangan ka talaga, talaga patayin ka.
Apo. Apo.
May isa.
Aray, apo. Diyos ko, pasensya. Apo.
Dua.
Aray ko. Diyos ko.
Talaga di ka magisalita. Ha? Pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ipagkaloob mo nawa na mapuksa at mapatay mangkukulam nito sa kanyang kinaroroonan.
Apo.
Apat na krus na pamatay, pamuksa, panggilit. Cruz me serta salus, cruz iscom semperador, cruz dominicum, cruz me helpium. Ito na ang apat na krus. Ay kilala na kita ng numero ko.
Aray, apo.
Tumbayon. Tangkin ulo. Eh, siyak ti kalkalabar. Hmm. Finish.
Saglit ka lang patay, ka na mangkulam ko eh. Biling impyerno. Gising! Uy! Mo ginaramid mo tayo? Gising, gising! Ba't na, madam? Pati mga mga kasi-kasi ka? Ay, talaga nga natiliw. Namum ko ma ginaramid mo, talagang ko pinatiliw. Hmm, dito mo kami tiniliw. Tiliwan sa to patay ni mga kulam mo, nakasulat yung Biblia. Exodo twenty-two verse eighteen. Dapat mo dagi mga agas na patat lagi dai. Patayin ti mangkukulam no, di nga mag-hospital. Ang dampo talaga dai. May kasuratan. Wait lang, kinamot ko lang si Lola. Di ba, tay? Ito pa kontra natin? Hindi ko lang pa kontra? Iti pa ulay kada pang sapsapaw.
Awan.
Kawanin ko ada jay. Kaya mo lang masabihan ito. No kayo mga ala, iti pauli ta.
Da pinaramanan da Pinaramanan da.
Ha? Ha?
Pinaramanan da ida. Ti pangulo.
Iti pauli.
Hindi lang pinaramanan na ala tinala.
Lumawan ti pang sapsapong.
Awan.
Agpilta kami nata. Pinaraman na lang, yung madi natin nilo yung mangkukulam. Agsubli ah. Kahit kahit ito, yung kuna na, mabuting ating manggagas ko na. Oh. Eh, kinong makatapat na sila kanya. Panay patay ti habot na kanya, no, di lang agpud. So.